Digmaan, karahasan, hold-upan at kidnapan ay kabi-kabilaan, sapagkat ito lamang ang paraan upang maitaguyod ang aming samahan na nabuo sa kadahilanang nais naming ipaghiganti ang libu-libong buhay na inutang at upang protektahan ang natitira naming lahi sa bayan ng Palimbang. Nilamon kami ng aming hangaring makaganti, kaya ilang dekada na ang lumipas ay hindi pa rin kami umuusad, sapagkat ang galit at puot ay wala pa rin kupas. Patuloy kaming nagkubli sa madilim naming nakaraan, kaya kinatatakutan na rin ang aming mga angkan. Pagkaraan ng mahabang panahon, sinubukan naming isara ang bibig, ngunit sa bawat pagtibok ng puso ay ramdam pa rin ang pagkirot nito. Kinimkim ang hinagpis at paghahangad ng hustisya para lamang maisalba ang kinabukasan ng susunod pa. At sa pagnanais na tuluyan na ring makalimot sa karanasang katarungan ay ipinagdamot. Handa na sana naming talikuran ang karanasang dulot ay kabiguan, ngunit patuloy kaming binabalik-balikan at hindi pa rin namin kayang pakawalan ang bahaging ito ng aming nakaraan. Kaya aming napagtanto kalaunan, aming mga supling ay dapat itong malaman upang hindi na rin nila ito maranasan at upang malagyan ng haplas ang malalim na sugat ng nakaraan at tuluyan na ring maghilom ang pilit na iwinawaksi sa isipan. Sapagkat sa pagdaan ng mga taon, malungkot naming karanasan ay itinatanggi ng may kinauukulan at itinatatwa na rin ng karamihan na lalong nagdudulot ng hapdi sa kaibuturan. Nakakapagpapatingkad din ng karamdaman ang salaysay ng ibang malayo sa katotohanan. Hindi puro ang aming kagalakan at pagharap sa kinabukasan na marahil isang dahilan kaya kami ay nalugmok sa kahirapan. Tama nga ang mga dalubhasa, pagkukwento ang isa sa mga kasagutan upang tuluyan na kaming makalaya sa pagkakagapos sa nakaraan. Kaya hindi napigilan ninuman ang pagnanais naming mapakinggan upang ito ay hindi mabura sa aming kasaysayan, nakapupulutan ng aral ng susunod na henerasyon maging sa kasalukuyan.
Sa loob ng apat na dekada, panaghoy namin ay nagbunga. Sa wakas, kami ngayon ay kinikilala na, na unti-unting nagpagaan ng aming kalooban upang tuluyan na ring makalaya sa aming nakaraan. Paunti-unti kaming bumangon at nangarap na makamtan ang magandang buhay sa malayang bayan, sa bayan ng Manisan ka Palimbang.